Pag-uwan-uwan nasinati sa pipila ka mga lugar sa Bohol ug Samar. Anang report ni Mark Reggie Abella.
Pipila ka lugar sa Tagbilaran City nakasinati og pagbaha dihang mibunok ang uwan. Nasinati ang uwan karon lang yung hapon. Tungod niini nakasinati og pagbaha ang Lamdagan Street nga daw nahisama og sapa ang karsada. Wala matod pa makaya sa drainage sa lugar ang gidaghanon sa uwan. May pipila ka motorista nga misuway sa paglabang apan napatyan og makina. Apil usab sa gibahaan ang parte sa Cloma Avenue. Sa Catbalogan City sa probinsya sa Samar, naobserbahan ang hinay-hinay nga naumol ang dag-om. Gani inanay nang mikusog ang mga bawod. Tungod sa daotang panahon, ubay-ubay usab ang namalit sa Calbayog City Fishport karong udto. Samtang miapas usab sa mga biyahe sa pier ang manguliay sa mga isla human gikanselar ang klase og trabaho karong adlaw. Ug karong alas 2 sa hapon, nasinati ang pag-uwan-uwan sa maong lugar. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.